So guys, andito na ako sa bahay. Kararating ko lang galing dun sa taniman ng mais. So, andito na ako sa bahay ngayon. Tignan natin guys kung anong niluto nilang ulam natin. Tignan natin. Naka-pressure pa eh. Yan. Oh. Tignan natin kung masarap. Tignan natin kung ano to. Wow! Ang sarap, guys! Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Alam nyo kung ano yan, guys? Ha? Bitwelas. So, kumakain ba kayo ng bitwelas, guys? Dito sa probinsya, uso dito yan na ulam, gulay. Yung beans na ano, na malalaki, na kulay puti. Ang sarap yan, guys, bitwelas. So, ang halo niya, hinaluan nila ng, ayan, ng repolyo. Tapos, may konting taba-taba. Tapos, laman, ganun, baboy. So, ganyan lang yung luto niya, guys. Haluan mo siya ng repolyo, tapos konting taba-taba, karne, ganun, laman. So, ayan. Ayan, guys, oh. Wow. Bitwelas, sarap. Ang sarap, guys. Kumakain ba kanyan, guys? Dito, usong-uso yan. Yan ang pinakapaborito naming pagkain dito. Ulam namin. Mas lalo na ako, guys. Yan yung pinakapaborito kong ulam. Naku, mapaparami na naman ako ng kain, guys. Alam niyo ang sausawan ko dyan, guys. Pag kumakain ako, bagoong, tapos lalagyan ko ng sili. Naku, ang sarap naman. So mamaya, guys, kakain na ako. Mga bandang ano, alas 11. Anong oras na ba? So, maaga pa. Alas 10 pa lang. 10:24 pa lang. So, para gutom na gutom ako. Kasi ngayon pa lang, itsura pa lang nito, guys. Yan, yan, ayan, ayan, ayan. Yan, yung bitwelas na yan. Itsura niya pa lang, guys, nagugutom na ako. Actually ngayon, guys, nagugutom na talaga ako. Pero mamaya, mamaya pa ako kain mga 11 kasi magsusundo pa ako ng mga bata dun sa eskwelahan. 11 kasi ang labas ng mga bata eh. So, ayan. Mamayang 11. Ang sarap naman, guys, ng ulam namin. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayun guys, oh. Ang sarap naman, no? Oh. Yummy. Ang sarap ng ulam namin, guys. Yan, oh. Sarap. Nagugutom na ako. <laughs> So, mamaya na ako kain. So, papahinga muna ako, guys, kasi galing akong ano eh. Galing akong dun sa taniman ng mais. So, ang sarap, sarap. Nagugutom na ako. Sakto, medyo napagod ako, guys, na ano, galing ako dun, namasyal ako dun sa taniman ng mais. Pagdating ko dito sa bahay, ang sarap ng ulam na niluto nila. Ito. Sarap. Di ba?